Nga balita lokal, nakaabot na sa syudad sang Iloilo ang mga unit sang Blue Taxi. Ini matapos ginaprobahan sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region six ang prangkisa para sa siyem ka unit sang amo nga taxi nga iya ukon na duha halin ini sa Davao-based operators. Sa pag-check sa Bombo Radyo, masulubra o kon magasobra sa fifty units ang nagagaray subong sa Barangay Tacas sa distrito sang Jaro. Sa interview naman sa Bombo Radyo kay Mister Rizalito Alido, chairman sang Iloilo City Alliance Operators and Drivers Transport Cooperative, iya ginpahayag nga padayon ang ilang pagpamalabag sa pagsulod sang Blue Taxi. Suno sa iya, magluwas nga makaapekto ini sa Republic Utility Vehicles, kaangay sa iban nga taxi kag jeep, makatuga pa ini sang uhol sa trapiko bangod sa limitado nga mga espasyo sa mga dalanon. Pahayag sini, nahimo na sa transport groups ang tanan nga sahi sang oposisyon kag base sa ila nahibaluan, ginlimitahan lang ang numero sang Blue Taxi nga maga-operate. Matandaan nga matunog man ang pagpamalabag sang As- Association of Taxi Operators in Panay bangod sang pagsulod sang mga Blue Taxi sa syudad.
Abot ng siyem na, sigurado ma-operate na. Siguro isa na kadako nga pagtampalas man sang operation diri sang modernize kag sang uh, mga taxi man diri sa syudad sang Iloilo. Uh, subong nga sakripisyo ng daan, madugangan pa kita. Kadamo naman ta mga T N Bs nga unit da nga ari pa na dista. Uh, amo na nga aton nga ginapamangkot pa siyang dako nga aton gid may verify siyang mandiid pa kita. Guro central office na ang na-verify nato.
Nabatian ang pahayag ni Mister Rizalito Alido.